Hello mga ka-store, another day, another mini vlog. Simulan natin ang umaga sa napakadaming gawain. Lagi naman, ano pa bang bago? Charot! Ang tindahan mga ka-store, hindi nawawala ng trabaho. Kaya sasabihin ng iba, madali lang magtindahan. Hindi ah, saan ka man nakakita ng trabaho na walang kahirap-hirap? Siyempre, lahat na may hirap bago ang sarap. Charot! Ulit-ulit lang naman ang gawain sa tindahan. Pero ang experience araw-araw sa customer at sa mga ahente ay iba-iba. Marami kang matututunan. Iba-iba ang ugali ng tao o ang mood. Kaya minsan may makakasalamuha ka na iba-iba rin ang ugali. Mayroong good mood at mayroon ding bad mood na kailangang pakisamahan dahil sila ay customer. May mga customer din po na nakikipagbiruan sa amin. Meron naman po na hindi talaga nakakasakay sa amin. Kung ayaw mong salubungin ang inis ng customer, huwag ka na lang magsalita, bentahan mo na lang sila. Ang experience sa tindahan ay hindi matatawaran, ika nga. Iba-ibang tao ang makakasalamuha mo. Simula nga na nagkatindahan ako, marami nang nakakakilala sa akin. Minsan pag nakakasalubong bigla ka na lang ngingitian, iniisip ko na lang, ah, baka suki ko sa tindahan. O di ba? Ang may tindahan, lahat na pagpapasensya o pagpapakumbaba, gawin mo na sa abot ng iyong makakaya. May pagkakataon pa nga mga kastor na sobrang lungkot ko dahil sa problema. No choice ka pa rin, magbubukas ka at haharap ka sa customer na parang walang nangyari. O di ba, mahirap yan mga kastor, pero kinakaya naman. Siguro nasanay na lang sa daily routine. Pero hindi naman matatawaran ang kasiyahan na naibigay sa akin ng pagkakaroon ng tindahan. Swerte to sa amin, lucky charm ng buhay ko. Sabay bawi.
Oh no!
Naghanap din po ako ng trabaho noon nung dalaga pa ako, pero para bang ayaw talaga akong pagtrabahuhin. Hindi nga po ako sinwerte sa pagtatrabaho. Kung hindi po nagsasara ang pinagtatrabahuhan ko ay nagkakaroon po ng under new management. Kaya ang ending, umuwi na lang po ako. At timing naman po na nagkaroon nga ng offer sa akin na mas maganda. Kaso meron na po akong anak, hindi na po ako pwedeng umalis. At hindi rin po payag ang asawa ko na magtrabaho ako sa malayo. Kaya sabi ng mama ko ay magtinda lang po ako dito sa harapan ng bahay namin. Eh dati nga lang po ay nilalaro ko lang ang pagtitinda-tindahan, so ngayon totoo na. Pag may business ka, kimalaki o maliit, kailangan panindigan mo. Kailangan bukas lagi para masanay ang mga customer mo. Kung hindi naman importante ang pupuntahan o kaya matutuloy naman ang handaan kahit wala ka, eh, pwede ka namang pagkasara ng tindahan mo pumunta. Ang negosyo dapat tuloy-tuloy lang. Kimatumal o hindi, dapat consistent. May mga time talaga na kailangan magsakripisyo. Minsan nga may time na gusto kong magpahinga dahil masakit ang ulo ko. Kaso hindi pwede. Laging nasa isip, sayang ang benta. Sinong relate, mga kastor? Yan ang madalas na tanong ng mga tinderang nanay. O siya mga kastor, hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Sana may natutunan kayo. Huwag kalimutang magpasalamat kay Lord. Thank you for watching. Bye!